Hello! Video to pre, video. Tangi. Dito po kami ngayon sa may Pampanga. Magandang umaga sa inyo. Dito po kami sa may taas. Oh. Ayan, oh. Mabalacat, Pampanga. Dami niya, no? Drive-in yan mga Lodi. Drive-in. Wala pa yung pag-abot namin. Kaya pahinga muna kami mga idol. For safety, nakaharness po kami. Kailangan natin na hard hat. Wala pa?
Wala pa yun, magkano pa?
Wala gawin niya. Magandang umaga. It's Saturday today. Payday, payday.
Ay, Telmar.
Sahod, sahod.
Telmar, hindi na.
Go. Yun na po yung aming taga-abot mga idol. Ah, wala pa eh. Ano natin, wala pa siya eh. Nag-abot, tatali pa yan eh. Baka naghahanap siya ng ano, yung bagong alambre. Yung abot natin ito.
Hindi.
Okay mga idol, nandiyan na po yung taga-abot namin. Sige, next time.